Si Zenos ay isang talunang ipinanganak sa mga squatter na kalaunan ay naging isang napakalakas na manggagamot habang bumubuo ng sarili niyang harem ng mga babaeng halimaw. Nagsisimula ang kwento sa kaharian ng Herseth, isang bansa kung saan karamihan sa mga tao ay manggagamot. Sa bansang ito, ang mga manggagamot ay ikinakalat sa tatlong antas. Ang manggagamot ay ikatlong antas kung kaya lang nilang pagalingin ang mga bahagyang sugat, pangalawang antas kung kaya nilang lubusang pagalingin ang apektado, at unang antas kung may sapat silang lakas upang gawing mas mabuting lugar ang mundo. Napakahalaga ng mga manggagamot sa ekonomiya ng bansang ito, kaya't ang pangunahing akademya ay may iisang layunin lamang: turuan ang mga estudyante ng mataas na antas ng mahika sa pagpapagaling at tulungan silang makakuha ng lisensya upang masimulan ang kanilang paglalakbay bilang opisyal na mga manggagamot. Gayunpaman, sa mga sulok ng kahariang ito, may mga nayon at squatter na hindi pa naaabot ng ganitong formal na edukasyon na nangangahulugang ang mga tao roon ay walang lisensya upang magsagawa ng pagpapagaling. Sa isa sa mga nayon na ito nakatira ang ating bida, si Zenos, kasama ang kanyang kapatid na babaeng elf na si Lily, at pareho silang nagkakandarapa upang mabuhay sa kanilang malupit na buhay habang naninirahan sa isang marupok at sira-sirang bahay. Si Zenos ay isa ring manggagamot at kahit wala siyang lisensya upang magsagawa ng pagpapagaling, hindi iyon naging hadlang sa kanya upang tumulong sa mga tao sa kanilang bayan na walang kakayahang magpagamot sa mga opisyal na manggagamot. Sinisimulan niya ang kanyang araw sa pamamagitan ng pagpapagaling ng isang tao sa kanilang bahay, saka siya umaalis para sa isang tawag sa bahay. Iniiwan si Lily mag-isa sa sira-sirang barong-barong, kung saan siya ay masiglang nagsisimulang maghanda ng hapunan para sa kanyang kuya, ilang segundo pa lang ang lumilipas. Isang espiritu na nagngangalang Carmilla ang biglang bumisita sa kanya, nais ding matikman ang kanyang luto, at inihayag na siya rin ay kanilang kasamahan sa bahay, at gusto lang siyang batiin ng magandang umaga bago muling bumalik sa kanyang silid. Pagkaalis ni Carmilla, pumasok naman ang isa pang dalaga na nagngangalang Zofia. Tinatawag si Zenos, kasunod si Linga na nais ding ipagamot ang sarili kay Zenos. Sa kanilang kilos, mukhang parehong may gusto kina Zenos ang dalawa, at huwag nating kalimutan ang bunsong kapatid na si Lily na nanumpang magiging asawa siya ni Zenos balang araw. Sa anumang kaso, umupo sina Linga at Carmilla nang biglang sumulpot sa pintuan ang isa pang babae na si Lo, na nagsasabing dumaan din siya para sa kanyang araw-araw na aliwan. Hindi pa nga talaga nagsisimula ang kwento, pero may harem na agad si Kuya. Ang wild nun. Habang sabik na nakaupo ang mga dalaga sa paligid, patuloy na nagluluto si Lily nang may tiyaga para kay Zenos at tinanong ang mga babae kung balak ba nilang sumali sa kanila sa hapunan mamaya.
Nang sumagot sila ng oo, natuwa si Lily at sinabi niyang inaabangan niyang makasalo silang lahat sa isang sama-samang pagkain, sabay naalala niyang kailangan pa niyang isampay ang labada. Lumabas si Lily at sinabing bantayan muna ng mga babae ang niluluto. Ngunit imbes na bantayan, kinain ng mga babae ang lahat ng laman ng palayok. Samantala, si Lily ay nagpapahinga habang nagsasampay ng damit sa labas at nakatulog. Habang iniisip si Zenos, sa loob ng bahay ay nag-uusap ang tatlong babae kung sino ang dapat sisihin sa pagkain ng hapunan ni Zenos at sa huli ay gumawa sila ng plano na magluto ng kaparehong putahe bago pa ito makauwi. Ngunit nagising si Lily at, sa isang nakakatakot na tono, hiniling na ipaliwanag nila kung paano at bakit naging magulo ang kusina. Nagbigay ng iba't ibang palusot ang tatlong babae, sinasabing masyadong komplikado para ipaliwanag, pero nabasa ni Lily ang kanilang kasinungalingan. Binigyan niya sila ng huling pagkakataon. Sabihin ang totoo o harapin ang kahihinatnan. Si Sofia ang unang hindi nakatiis sa tensyon at umamin na kinain niya ang nilagang ulam dahil napakabango nito. Ikinuwento ni Linga na kusang gumalaw ang kanyang mga kamay at bibig, habang si Lo naman, na mas prangka, ay hindi na nagbigay ng dahilan at simpleng pinuri na lang ang luto ni Lily. Habang si Lily ay galit na galit sa loob, tahimik lang siyang nagngingitngit habang iniisip ng tatlong babae kung paano sila makakalusot sa sitwasyong ito. Nagsimula silang magsisihan muli, pero napunta ang usapan kay Zenos at nagsimula silang magpantasyang kung ano ang ipapagawa nila sa kanya pagbalik niya. Binanggit ni Linga na magaspang ang balahibo ng kanyang buntot at gusto niyang haplusin iyon ni Zenos, sabay sabing madalas naman daw itong gawin ni Zenos. Pero hindi naniwala si Lo at iginiit na hindi magpapaligaya si Zenos ng kahit sino maliban na lang kung isang mama na may anim na pandesalang ABS gaya niya. Habang nagtatalo ang dalawa kung sino ba talaga ang mas gusto ni Zenos, si Zofia, ang tanging may katinuan kahit medyo baliw, sa mga Beast Girl, ang nagpatahimik sa kanila at sumang-ayon si Lily, iniisip na magagalit si Zenos kapag nakita silang nag-aaway. Ipinahayag ni Lily ang kanyang pag-asang magkaayos silang lahat dahil tunay niyang nais na magsalo-salo sila sa hapunan. Nauunawaan ang nararamdaman ni Lily, humingi ng tawad ang tatlong Beast Girl sa kanya at nangakong tutulong sa pagluluto ng hapunan. Gayunpaman, wala nang sangkap si Lily upang muling magluto. Sa sandaling iyon, bumaba si Carmilla at nang malaman niyang kinain ng tatlong pasaway ang lahat, nagbanta siyang lulunukin ang kanilang mga kaluluwa bilang parusa. Nagpasya si Lily na patawarin sila sa kondisyong magdala sila ng mga sangkap. Masaya silang pumayag at agad na tumakbo palayo upang makatakas sa galit ng espiritung nagngangalit.
Pagkaalis nila, umupo si Carmilla sa tabi ni Lily at pinayuhan siyang huwag maging masyadong maluwag sa kanila dahil paulit-ulit lang silang magdudulot ng gulo. Ngunit iginiit pa rin ni Lily na gusto niyang magkaayos silang lahat kasama si Carmilla at umaasang matatapos niya ang hapunan bago makauwi si Zenos. Kung tungkol kay Zenos, pauwi na siya nang mapansin niyang may beast girl na yakap-yakap ang tiyan sa sakit. Isang mataas na ipinanganak na maharlika ang huminto sa dalaga, hinila ito sa buhok at pinagalitan dahil tumakas daw ito mula sa kanyang bahay, isiniwalat na alipin niya ito. Hinila niya ito pabalik sa sementeryo, ipinapahayag ang kanyang matinding pag-ayaw sa isang demohuman tulad niya at sinabing ang isang maruming nilalang gaya niya ay nararapat lang ilibing sa isang mababang uri ng libingan. Pinagbagsak niya ito sa isang puntod, ngunit biglang may umusbong na maitim na aura mula roon at pumasok sa katawan ng dalaga. Hindi namamalayan ng lalaki, patuloy niya itong sinisipa, ngunit sanhi ng maitim na aura ay nawalan ng kontrol ang dalaga at inatake niya ang maharlika gamit ang kanyang mga kuko. Ang lalaki, na ganap na walang laban sa kanya, ay napilitang tumakas sa kabaligtarang direksyon. Matapos masugatan, tinangkang tumakas ng amo ni Til at nasalubong si Zenos sa daan. Hindi kilala kung sino si Zenos, sinabi ng siraulong lalaki na ang kanyang alipin ay nabaliw at bigla na lang siyang inatake. Nagmamakaawa siyang tulungan siya ni Zenos at hindi nagtagal, dumating si Til upang tapusin siya. Habang tinititigan ito ng mabuti, napansin ni Zenos ang napakalakas na itim na enerhiya na nagmumula sa katawan ni Til at agad niyang gustong malaman kung ano ang ginagawa ng lalaki sa kanya. Ngunit ang inggot ay nagsabing nagtatrabaho lang daw siya. Sa karagdagang pagtatanong, inamin niyang nagbubungkal lang daw sila ng lupa. Pagkatapos noon, hinimok niya si Zenos na dalhin siya sa ospital dahil sa tindi ng kanyang mga sugat. Nag-alok pa siya ng bayad kay Zenos kung maaalis nito si Til. Sa mismong sandaling iyon na sinabi niya ito, papalo na si Til sa kanya, ngunit hinila siya ni Zenos palayo. Dapat nga siguro ay hinayaan na lang niyang gupitin ng babae ang cute niyang buhok. Pagkatapos niyon, naghagis si Til ng ilang bato sa kanya, na mabilis naman niyang naiwasan. Pagkatapos noon, iniutos ng amo ni Til kay Zenos na ice guy daw ito, pero ayaw niya itong gawin. Ito'y ikinagalit ng Blondie, na naniniwalang ang kawalan ng aksyon ni Zenos ay maaaring magdulot ng kamatayan ng isang aristokrata. Wala siyang pakialam sa buhay ni Til, sinasabing isa lang siyang alipin na maaari niyang palitan kahit kailan. Pagkarinig nito, tiniyak ni Zenos sa kaawa-awang duwag na pinahahalagahan niya ang bawat buhay ng pantay-pantay. Nagalit ang amo sa sagot na ito at gustong malaman kung sino sa impyerno ba talaga si Zenos. Bilang tugon, buong kumpiyansang inilahad ni Zenos na isa siyang manggagamot bago siya muntikang hatawin ni Til. Agad niyang pinalakas ang kanyang kamay at pinulbos ang malaking bato.
Lubos itong ikinagulat ng amo ni Til, kitang-kita sa sobrang pagkabigla kung gaano kalaki ang pagkabukas ng mga mata niya. Gayunpaman, patuloy niyang nasaksihan kung gaano kabilis umatake si Til kay Zenos. Ngunit natutukoy ni Zenos ang bawat galaw nito at ipinukol siya sa pader nang hindi man lang siya hinahawakan. Dahil dito, bumagsak ang gusali mismo sa ibabaw ng amo ni Til, pero sa kabutihang palad ay nakaligtas siya. Maya-maya lang, nagkamalay si Til at tinangkang bumangon. Nang makita siyang nasa ganoong kalunos-lunos na kalagayan, agad na tumakbo si Zenos upang tulungan siya, ngunit natuklasan niyang sinapian siya ng isang demonyo. Hinayaan niyang kagatin siya ni Til at sinamantala ang pagkakataon upang pagalingin siya mula sa lahat ng kanyang sugat at mula sa pagsanib ng demonyo. Dahil dito, nawala ng malay si Til, iniwang nagtataka si Zenos kung anong klaseng pagsasaka ba ang ginawa niya para masaniban ng demonyo. Di nagtagal, tinuldukan niya ang demonyo sa isang kayabang-yabang na paraan. Habang nangyayari ang lahat ng ito, nanonood ang amo ni Til na halos hindi makapaniwala. Lubos siyang nakumbinsing isa ngang manggagamot si Zenos. Dahil dito, nakiusap siya kay Zenos na pagalingin ang kanyang mga sugat. Ngunit sinabi ni Zenos na tapos na ang kanyang oras at pinayuhan siyang bumalik kinabukasan. Ngunit mariing tumutol ang amo ni Til dahil aalis na raw siya bago pa dumating ang susunod na araw. Inutusan ni Til's master si Zenos na pagalingin siya agad, ngunit sinabi ni Zenos na gagawin lang niya iyon kung magbabayad siya ng extra. Habang galit na galit, ang enggot ay naghagis ng isang bag ng mga barya sa kanya, umaasang sapat na iyon, ngunit sinabi ni Zenos na hindi pa rin. Nagalit ang amo ni Til nang marinig ito, lalo na't ang halaga na inaalok niya ay higit pa sa sapat para sa serbisyo ng isang manggagamot. Bago pa makapagpatuloy ang enggot, ipinaalam ni Zenos sa kanya na hindi siya isang lisensyadong manggagamot, kundi isang underground healer. Nang marinig ito, iniisip ni Til's master kung mayroong talagang ganitong underground healer. Hindi nagtagal, nagtanong siya kung maaari niyang kunin si Til bilang bahagi ng bayad. Walang pag-aalinlangan, pumayag siya at inutusan si Zenos na pagalingin siya, bago siya binigyan ng mga dokumento ng pag-aari kay Til. Pagkatapos, nagkamalay si Til at nagulat nang makita si Zenos sa tabi niya. Nais niyang malaman kung sino siya, at sinabi ni Zenos ang kanyang pangalan. Sinabi din niya na binili niya siya, kaya't ipinakilala ni Til ang kanyang pangalan. Bilang kanyang unang utos bilang bagong amo, inutusan niya si Til na isuot ang kanyang damit pang-anak at labis siyang nagulat sa utos na iyon. Sa tingin ko, nagugustuhan ko kung saan patungo ang mga pangyayaring ito. Dahil hindi siya makakalaban sa kanyang amo, napilitan siyang sundin ito at gawin ang sinabi ni Zenos. Pagkatapos niyang gawin ito, ininspeksyon ni Zenos ang kanyang katawan at napansin niyang may problema siya sa isang gallstone sa kanyang katawan. Bago pa man siya makapagsalita, pinagaling siya ni Zenos at winasak ang bato. Ang paraan ng paggawa nito ay ikinahanga ni Til, lalo na't nagawa niyang magpagaling ng magic nang walang anumang orasyon o komplikadong pamamaraan, kahit patuloy pa rin siyang nagsasalita tungkol dito.
Nagtataka si Zenos kung bakit siya ganoon kasaya sa isang bagay na karaniwan lamang, bagamat nagpapasalamat siya sa kanya dahil pinagaling siya at nais niyang malaman kung ano ang maaari niyang gawin upang makapagbayad ng hindi nag-aaksaya ng oras. Sinabi ni Zenos na mayroong isang bagay na nais niyang ipagawa sa kanya. Sa una, inisip niya na baka nais ni Zenos na magplano ng isang bagay kasama siya. Ngunit ipinakita lang niya sa kanya ang isang pahina ng aklat at inutusan siyang tulungan siyang hanapin kung ano ang nasa loob nito. Tila nabigo si Bro sa pagkakataong iyon. Pagkalipas ng ilang sandali, nakakita siya ng mga dahon at iniabot ito kay Zenos. Nang makita ito ni Zenos, labis siyang natuwa. Nagpasalamat siya sa kanya at inalok siya ng kanyang kalayaan bilang kapalit. Punit-punit pa nga ni Zenos ang mga papeles ng pagkaalipin ni Til na sinasabing nabayaran na siya para sa pagliligtas sa kanya. Bagamat siya ay labis na masaya sa pagiging isang malayang babae, wala siyang ideya kung ano ang gagawin ngayon. Ngunit determinado siyang malaman ito at umaasang magkakaroon siya ng pagkakataon na ipaalam ito kay Zenos kapag natutunan na niya. Nang marinig ito, wala namang isyu si Zenos sa kanyang plano. Inutusan din siya ni Zenos na dumaan sa kanya kung sakaling masaktan siya upang matulungan siya nito ng libre. Kinagabihan, bumalik si Zenos sa kanyang bahay at sinalubong siya ng mga babae na tila labis na masaya sa kanyang pagdating. Ang ilan sa kanila ay kumakuha lang ng mga prutas at isda at may isa pang napansin na siguradong may bagong babae si Zenos. Ngunit pinabayaan niya lang ito. Bago magsimula ang paghahanda ng hapunan, isa sa mga babae ang nag-alok na magluto ng itim na tsa para sa lahat ng kanila at tila natuwa si Zenos sa alok na iyon. Siguro kaya hindi nagustuhan ni Zenos si Til dahil marami siyang mga babae na pwedeng samahan.